Umabot na sa siyam ang patay sa magnitude six point eight na lindol sa Mindanao. Isang padre de pamilya naman ang kritikal matapos matabunan ng guho. Live mula sa Malapatan, Sarangani, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, gaano karami ang sugatan dyan?
Cheryl, sa tala ng Sarangani Provincial Hospital, limampu't walo ang dinala dahil sa panic attack at ilang minor injuries. Pero Cheryl, sa kapapasok lang na detalye sa atin ngayon ay in transit na o papunta na sa Davao City yung ambulansya na may dala doon sa magsasaka para nga mailipat ito sa mas maayos na medical facility. Tulong-tulong ang mga residente para ilagay sa kumot ang kwarenta y sais anyos na magsasakang ito sa Barangay Libi sa Malapatan dito sa Sarangani. Walang malay ang magsasaka ng pagtulungang buhati ng mga residente papunta sa pinakamalapit na ospital. Natabunan siya ng gumuhong lupa nang yumanig ang magnitude six point eight na lindol sa probinsya nitong Biyernes. Kwento ng kanyang anak na si Jones Baladan, nagtatrabaho noon ang biktima sa sagingan sa paanan ng bundok ng magkalindol.
Sa kabila, may ano doon, may landslide din. Saka ma- pumunta doon siya, pupunta yung tatay ko doon sa kabila, hindi siya makapunta doon kasi may may malaking landslide doon. At saka bu- bumalik siya doon sa ano sa sa daanan niya, yun na natamaan din siya ng ano ng bat, malalaking bato.
Problemado ngayon ang pamilya ng biktima dahil wala silang pagkukunan ng pambayad sa ospital. Kailangan pa namang mailipat sa I C U ang kanilang padre de pamilya dahil sa bali sa binti at komplikasyon sa internal organs.
Siya yung magsusuporta sa amin at saka wala namang trabaho yung aking ano, aking mama.
Unti-unti namang bumabangon sa pinsala ng lindol ang ilang pang apektadong lugar. Ang pamilya Panguliman sa Barangay Sapu Padidu, tinibag na ang kanilang gumuhong bahay. Nailabas na rin ang sasakyan na nadaganan ng guho. Pero sa coastal community na ito sa Barangay Sapu Masla sa Malapatan, bakas pa rin ang pinsala na naiwan sa mga bahay ng mga mangingisda. Bagsak ang bubong at tumagilid ang mga haligi. Isa sa lubos na naapektuhan ng lindol nitong Biyernes ay ang one hundred meter stretch ng kalsada na ito sa boundary ng bayan ng Malapatan at ng Glan. Gumuho kasi ang katabi nitong bundok at dito na nga sumambulat sa kalsada ang naglalakihang tipak ng bato. Ang ilang residente gaya ni Samsi, hindi pa rin daw makatulog dahil sa kaba na maulit ang landslide, kabilang sa muntik matabunan ng kanyang bahay at food business.
Nandito pa rin yung trauma kasi nung isang araw pumunta yung mga pulis ata dyan sa taas, nakita nila na may link din na malaki dyan sa taas, sir, na sabi nila sa amin mag-ingat din kami.
Kasi pag yung malakas yung ulan, possible na babagsak daw ulit daw to kahit hindi daw da- dahil sa lindol.
Sa barangay Mudan sa bayan ng Glan, gumuho rin ang bahaging ito ng bundok. Makikita ang malalaking bitak sa lupa at nasirang bahay. Dumapa na rin ang mga nyog sa anim na ektaryang taniman. Sa assessment ng Sarangani Provincial Department, ang bayan ng Glan ang pinakamaraming pinsala sa infrastruktura sa nakalipas na lindol. Ang munisipyo pa lang aabutin na ng twenty million pesos ang pagsasaayos, maging ang mga pantalan hindi nakaligtas.
Mga major concerns talaga itong mga infrastructures natin na na-damage, like yung fishport ng ah, ng uh, port ng Glan. So, then uh, fishport ng uh, Malapatan, municipal fishport nila, nag-collapse din.
Cheryl, ngayong araw, tanging yung uh, barangay ng Poblasyon at Mudan sa bayan ng Glan yung nagdeklara ng state of calamity. Sabi ng L G U, bukas ay posibleng isailalim na nga yung buong bayan sa state of calamity. Ngayong gabi, Cheryl, isa sa mga pinangangambahan ng mga residente ang uh, pagguho nga muli ng mga landslide area dahil bukod dun sa lindol, pinangangambahan nila ngayon yung pag-ulan. At ngayong ang gabi ay bumuhos yung malakas na ulan. Kaya kung makikita nyo ay sumilong kami dito sa isang bahay, pero agad-agad din ay lilisanin ito ng mga residente dito dahil mismo sa tapat nito yung landslide area na nangyari nitong Biyernes. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid.
Mismong si Pangulong Bongbong Marcos sa nangako ng tulong sa mga nilindol sa Mindanao. Habang nasa working visit sa Hawaii, pinulong online ng Pangulo ang ilang opisyal ng Department of National Defense, Office of Civil Defense, D O H at D S W D. Ipinag-utos niya ang tuloy-tuloy na relief operation sa mga apektado. May paalala rin ng Pangulo para sa publiko.
As soon as I get back, well, we can sit down and talk about and see what the latest situation is. You know, just be vigilant, just keep watching. We must be pay attention to aftershocks because sometimes maraming na, na nagiging casualty sa aftershock.
Niyanig ng five point two na lindol ang Samar kaninang hapon. Ayon sa PHIVOLCS, sa bayan ng Calbiga, ang epicenter ng lindol, tectonic o ang umpuga ng mga tectonic plates sa ilalim ng lupa ang sanhi ng pagyanig. Intensity five ang pinakamalakas na naramdaman sa Borongan, Calbiga at Catbalogan, Samar. Pinag-iingat naman ng PHIVOLCS ang publiko sa mga posibleng aftershock. Wala namang naitalang pinsala. Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.